Kaibigan, alam mo ba na malinaw ang utos ni Jesus sa atin? Sabi niya sa Matthew dalawampu't walo, labing siyam hanggang dalawampu. Therefore, go and make disciples of all nations, and surely I am with you always, to the very end of the age. Ito ang Great Commission. At sa panahon natin ngayon, wala nang dahilan para hindi natin ito magawa. Dati, mahirap abutin ng mga tao. Pero ngayon, sa pamamagitan ng internet at A I, kayang-kaya na. Kahit sino, kahit saan, kahit anong edad, pwedeng maging bahagi ng pagtupad sa utos ni Jesus bago siya bumalik. At dito papasok ang Global Gospel Online. Isang vision na simple pero malaki. Every believer, kahit saan, kahit anong edad, gamit ang internet at A I, ay magiging bahagi ng pagdadala ng Ebanghelyo sa buong mundo. Every believer, kahit saan, kahit anong edad. Kung naniniwala ka na malapit nang bumalik ang Panginoon at gusto mong gamitin ang buhay mo para sa Kanya, sumama ka na sa core team ng Global Gospel Online. Ito na ang panahon. Wala na tayong oras para mag-excuse. Si Jesus ang tumawag at siya ang magbibigay ng lakas. Handa ka na bang sumama? Together, we fulfill the Great Commission. Join the core team. Be part of the mission.